Pwede bang gamitin ang solar habang nagche-charge? Hello mga ka-toolbox! Welcome back to our channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napaka-importanteng tanong na siguradong tinatanong din ng marami sa inyo. Simulan na natin. Alam natin na ang mga solar setup ay nakadepende sa harvest ng enerhiyang nagmumula sa araw. Sa tulong ng mga solar panels, nagko-convert tayo ng sunlight into electricity. Napaka-sustainable at eco-friendly nito. Sa Pilipinas, napakaganda ng potensyal ng solar energy dahil sa ating tropical na klima at mahabang oras ng pagpapanatili ng sinag ng araw. Ngayon, simulan natin ito sa pagpapaliwanag kung paano nga ba nagtatrabaho ang solar charging. Simple lang, kapag tumama ang araw sa mga solar panels, nagiging electrical energy ito. Ang kuryenteng ito ay pwedeng gamitin para mag-charge ng mga devices tulad ng mga smartphones, laptops, at iba pang appliances. Ngayon, balik tayo sa tanong. Pwede bang gamitin ang solar habang nagche-charge? Ang sagot ay oo. Pero may mga bagay na dapat isaalang-alang. Tingnan natin ang mga ito. Una, ang kakapalan ng ulap. Kung maulap o umuulan, maaaring hindi sapat ang enerhiyang makukuha mula sa araw. Pangalawa, ang capacity ng battery. Dapat siguraduhin na ang battery ng solar setup mo ay sapat para sa mga devices na gusto mong paandarin. Pangatlo, ang power management. Mahalaga na i-monitor ang paggamit ng kuryente para maiwasan ang overconsumption. Kung masyadong maraming devices ang naka-plug in, maaaring hindi kayanin ng system na paandarin ang mga appliances na kailangang umandar sa gabi. At ang pang-apat na dapat isaalang-alang ay ang panel oversizing. Mas magandang i-oversize ang solar panel kapag nagpaplano kang gumamit ng appliances habang nagche-charge, para siguradong mapupuno pa rin ang battery mo pagdating ng hapon o gabi. Para mas maging epektibo ang paggamit ng solar habang nagche-charge, narito ang ilang tips. Gumamit ng energy-efficient devices o appliances. Gumamit ng mga appliances na matipid kumonsumo gaya ng mga inverter-type appliances.
I-maximize ang sunlight. Ilagay ang mga solar panels sa tamang direksyon at iwasan ang mga shading na makakaapekto sa magandang harvest ng solar panels. Mag-install ng magandang klase ng charge controller gaya ng mga M P P T. Makakatulong ito upang ma-maximize mo ang harvest performance ng iyong panels. Kaya mga ka-toolbox, sana ay naliwanagan kayo sa tanong na pwede bang gamitin ang solar habang nag-charge. So kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag niyo lang po kalimutang mag-like, mag-comment at mag-share para marami pa tayong matulungan. At sa mga hindi pa nakasubscribe, pakipindot na lang yung subscribe button para ma-update ka kaagad sa next video. Hanggang sa susunod na pagbabahagi ng kaalaman, ito pa rin si Engineer Popoy ng Electrical Toolbox P H na nagsasabing, dapat hindi lang tools ang laman ng toolbox natin, dapat may laman din itong kaalamang pang-electrical. Salamat mga ka-toolbox!